Isa pong magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Bagamat gabi na po ay babasahan ko pa rin po kayo ng salita ng ating Panginoon dahil ito po ang pinakamahalaga po na salita na kailangan nating marinig sa ating mga buhay. Ano po, kaya hindi po pwede o hindi maaari na hindi po tayo magbabasa ng salita ng Diyos sa buong maghapon o kahit man sa anong oras na ibibigay natin na bakante sa ating mga sarili ay talaga pong kailangan nating magbasa ng salita ng Diyos. Sabi nga sa Bisaya ay pulong ng Ginoo. Yan. Sige po, buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ng Santiago. Santiago chapter 2 verse 1 to 13 at ang title po nito, Babala Laban sa Pagtatangi. Sabi po sa verse 1, mga kapatid, bilang mga sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, ang dakilang Panginoon, huwag kayong magtatangi ng tao. Halimbawa, pumasok sa inyong kapulungan ang isang lalaking nakasingsing ng ginto at nakadamit ng magara at isa namang dukha na panay sulsi ang damit. Kung aasikasuhin ninyong mabuti yaong magara ang damit at sabihin sa kanya, dito kayo maupo, at sabihin naman sa dukha, tumayo ka na lang dyan, o kaya'y sa sahig ka na lang maupo, nagtatangi na kayo at humahatol ng mali. Tignan ninyo, mga kapatid, kong minamahal, hinirang ng Diyos ang mga dukha sa sanlibutan upang maging mayaman sa pananampalataya at maging kasama sa kahariang ipinangako niya sa mga umiibig sa Kanya. Ngunit hinamak naman ninyo ang dukha. Hindi ba't ang mayayaman ang sumisiil sa inyo? Hindi ba sila ang kumakaladkad sa inyo sa hukuman? Hindi ba't sila rin ang dumudusta sa marangal na pangalang ibinigay sa inyo ng Diyos? Mabuti ang inyong ginagawa kung tinutupad ninyo ang kautosang ibinigay ng Diyos na nasasaad sa kasulatan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili, ngunit kung hindi pare-pareho ang tingin ninyo sa tao, kayo'y nagkakasala. At ayon sa kautusan, dapat kayong parusahan. Ang tumutupad sa buong kautusan, ngunit lumabag sa isa ay lumabag sa lahat. Sapagkat ang nagsabi, huwag kang mangangalunya, at siya ang nagsabing, huwag kang papatay. Hindi ka nga nangangalunya, ngunit pumapatay naman, lumalabag ka rin sa kautusan. Kaya't mag-ingat kayo sa inyong kilos at pananalita, sapagkat hahatulan kayo ayon sa kautosang nagpalaya sa inyo. Walang habag Nahahatulan ng Diyos ang di marunong mahabag, ngunit ang mahabagi walang dapat ikatakot sa oras ng paghatol. Purihin po ang ating Panginoon sa ating binasa. Ano po, napakaganda ng nakasaad dito. Talaga pong sa panahon ngayon ay kailangan po talaga nating pag-aralan na mabuti ang bawat himaymay ng salita ng Panginoon upang ito po ay ating maunawaan. At bago man po tayo manalangin, ay bago man po tayo magbasa ng salita ng Diyos, ay hilingin po natin sa Panginoon na ipaunawa niya po ng mabuti ang kanyang salita sa ating mga buhay. Na ito po ay talagang tumimo sa ating mga puso at ito po ang ating gagawin o magagawa po natin ang mga bagay na nais na ipagawa ng Diyos sa atin kapag ito po ay ating nauunawaan ng mabuti. Ano po? Talaga po nga nakikita naman po natin yung pagtatangi kahit nga po sa pamilya o sa mga siblings o kaya ay kapag merong mga tawag dito pagtitipon ang mga magkakamag-anak ay hindi po maiwasan yung pagtatangi. Ano po, nung araw ay meron din po ako mga experience na dahil kami ay mga taga-baryo at kapag kami ay pumupunta sa mga tahanan o bahay ng aming mga kamag-anak na may kaya sa buhay, ay talaga naman po nga kung ano lang yung basta nilang mai-offer sa amin dahil kami ay mga taga-baryo at hindi naman kami mayaman, ay yun na lang. Ngunit doon po sa mga kamag-anak na kalivel ng kanilang kalagayan ay kakaiba po yung kanilang pagkain at talaga pong sila'y nauupo doon sa hapagkainan na makintab na mga upuan. Pero kami, doon lang kami sa isang tabi at kung ano lang po yung nais nilang ihain sa amin na pagkain, ay yun na lang po ang ibibigay sa amin. Ngunit sila po ay mga nagsasabi na mananampalataya kay Kristo. Sila po yung mga tinatawag na relihiyoso. Ngunit hindi po makita sa kanilang mga buhay ang resulta ng salita ng Diyos na kanilang binabasa. Kaya kailangan po talaga na unawain natin ang salita ng Diyos upang hindi po tayo makalabag sa kautusan ng Panginoon.
Dahil ang mga dukha na wala ng ibang inaasahan, ang mga aba na wala ng ibang inaasahan kundi ang Diyos ay talaga pong mahal na mahal po yan ng Panginoon. At ang mga aba, ang mga dukha, yan po yung mabilis na magparamdam at magpakita ng kanilang pagmamahal sa kapwa. Pag pinuntahan po natin yan sa kanilang mga tahanan ay talaga pong grabe po yung kanilang pag-aasikaso, pag-entertain sa bisita. Ano po, parang special. Napaka-special ng mga tao na dadalaw sa kanilang tahanan. So, ibig sabihin, makikitaan po natin ang tamang pagsunod sa Panginoon ang mga taong dukha at ang mga taong aba o yung mga taong mahirap sa ating panahon, yung salita na mahihirap. Ano po? Kaya mga kaibigan, pakatandaan lang po natin palagi na ang Diyos po ay hindi po siya nagtangi. Mabuti at masama ay iniligtas niya at wala po siyang itinangi. Nakadepende na lang po yan sa atin bilang mga tao o bilang mga anak ng Diyos kung tayo ay magpapatuloy sa pagsunod at pagsagawa ng salita ng ating Panginoon upang sa ganon, dumating man po yung punto na ang ating Panginoong Hesus ay biglang dumating o kung dumating man ang kamatayang pisikal, ay wala po tayong pananagutan sa Panginoon. Bakit? Kasi nagawa po natin at nasunod po natin ang salita ng Diyos na kanyang itinuro sa atin at inuutos sa atin. Kahit man po sasabihin ng isang tao na hindi ako nagkasala dahil hindi naman ako nangalunya. Pero kung pumatay naman, o di po ba? Hindi nagkakasala pa din. O kaya hindi naman ako pumapatay, hindi naman ako nangangalunya. Pero kung nagtatangi naman, ano po, nakakaapi tayo ng ating kapwa, nasasaktan natin ang kanilang kalooban, ay isa po yun na kasalanan sa harapan ng ating Panginoon. Dahil sinasabi rin po ng ating Diyos na ibigin natin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Ngunit kung ang iibigin lamang natin ay yung mga kapwa natin na maaayos at magaganda ang kalagayan sa buhay, kumbaga mga sosyal, mga salita sa panahong ito, ay nagkakasala po tayo kapag meron po tayong pagtatangi at hindi po pantay-pantay ang ating pagtingin o pag-aasikaso sa ating mga kapwa-tao o sa ating mga bisita.
Kaya ang Diyos po ay talagang napakabuti. Siya po ay nagpapaalala na sa bawat area ng ating mga buhay ay kailangan po talaga natin ang salita ng Panginoon upang sa ganon, hindi po tayo makapasok doon sa kasalanan. Ano po? Hindi rin makapasok ang kasalanan sa ating mga buhay. Kaya dito po sa verse 12 ay may paalala po ang Panginoon dito. Kaya't mag-ingat kayo sa inyong kilos at pananalita sapagkat hahatulan kayo ayon sa kautosang nagpalaya sa inyo. Walang habag na hahatulan ng Diyos ang di marunong mahabag, ngunit ang mahabagi walang dapat ikatakot sa oras ng paghatol. Biruin niyo po yan. Kapag ang Diyos po ay nagalit, hindi na niya mararamdaman o hindi niya gagamitin yung kanyang kahabagan, kundi talagang hahatulan niya ang tao sa kanyang ginawa. Ibig sabihin, lahat po tayo ay magsusulit sa Panginoon. Kaya simulan na po natin yung karakter ng isang tunay na anak ng Diyos na hinding-hindi po tayo magtatangi kahit kanino man. Wala pong special. Pag meron pong handaan, lalo na po sa mga handaan ganyan, ano po, o kaya mga Christmas time, talaga pong naranasan ko rin nung araw na yung mga pinaglumaan lamang na mga damit ang ibinibigay sa amin ng mga malalapit na mga kamag-anak, at yung mga bago na mga damit, ayun naman ang kanilang inireregalo doon sa mga ibang kamag-anak. Ibig sabihin, ang tao kasi ay hindi pantay-pantay ang pagtingin at hindi pantay-pantay ang pag-ibig, hindi pantay-pantay ang pagmamahal sa kanilang kapwa, kahit man sa mga kadugo, sa mga pamilya ay may ganun po tayo mga experience. Pero kapag nabasa po natin itong salita ng ating Panginoon dito sa Santiago, tayo po ay matututo ng tama. Kaya nga po, kailangan talaga natin na maunawaan ang salita ng Diyos at kailangan talaga nating magbasa ng salita ng ating Panginoon upang sa ganoon, hindi po tayo magkamali kahit man sa pananalita, kahit man sa pagkilos, o kahit man sa pagtrato sa ating mga kapwa. So, yun lang mga kaibigan, ang nais na iparating ng Panginoon sa atin, babala laban sa pagtatangi. Ibig sabihin, warning po ng Panginoon na wag po tayong magtangi ng ating kapwa. Kung tayo man po ay nakakapagtangi sa panahong ito, nakakaapi ng ating kapwa-tao, ay may oras pa po para baguhin natin ang ating patakaran kung paano po natin tratuhin ang isang tao, ang isang kapwa o ang isang kamag-anak. Ano po? Kaya yun lang po mga kaibigan. Salamat po sa inyong pakikinig at salamat din po sa ating Panginoon na talagang hindi po nagpapabaya sa bawat araw sa ating mga buhay. Dahil ang Diyos po ay napakabuti at ang Diyos lamang po ang hahatol sa lahat ng ating ginawa dito sa lupa. Dahil darating at darating ang panahon na tayo pong lahat ay magsusulit sa lahat ng ating ginawa dito sa lupa. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan, tayo po ay magpasalamat sa Diyos kapag meron po tayong nababasa na salita ng Diyos dahil ito po ang mensahe niya sa ating mga buhay. Dito po na naman magtatapos ang ating video at salamat po muli sa inyong lahat mga kaibigan ko sa social media. Salamat po sa Panginoon dahil nandyan pa rin po kayo. Huwag po nating kaligtaan na magbasa ng ating mga Biblia dahil ang Biblia po talaga ang siyang totoo na nagtuturo sa atin ng tama. Ano po? At meron pong mga warning ang Panginoon. Sana po ay pinagpala po tayo o napagpala po tayo ng salita ng Diyos sa gabing ito. Maraming salamat sa Diyos. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.